Ngayong araw mga tol, nasa harapan natin itong Yamaha Mio Aerox one five five S version, itong premium white. So dalawa tong S version na nasa harapan natin, pero ito munang premium white yung iikutan natin ngayon. Kaya kung nagbabalak kayong maglabas ng Mio Aerox one five five S version na ganitong kulay at wala pa kayong idea kung ano bang kayang i-offer ng motorsiklo na to, so tapusin nyo tong video na to hanggang dulo. So dito sa video na to, alamin natin yung specs and features at syempre alamin na rin natin kung magkano na ba yung presyo nito ngayon. Unahin na natin mga tol dito sa makina niya, no? Gumagamit to ng one hundred fifty-five c c liquid cooled four stroke single overhead cam four valve single cylinder fuel injected engine na kaya mag-produce ng eleven point three kilowatt at eight thousand R P M at max torque na thirteen point nine newton meter at six thousand five hundred R P M. At equip ito ng Blue Core technology ni Yamaha, no? At naka V V A na rin or variable valve actuation, kung saan between low to high R P M ay namamaximize yung performance ng makina. At the same time, napapanatili nito yung fuel efficiency. So dahil S version to mga tol, equip ito ng stop and start system kung saan nakatulong din para mas mapatipid pa sa konsumo ng gasolina itong Mio Aerox one five five S version. So yung ginagawa nito, halimbawa ay huminto tayo usually sa mga traffic light, ano. So automatic na mamatay yung makina niya, then after lang segundo, pihitin lang natin yung silinyador at aandar na ulit yung makina nito. So yung advantage niya ay hindi siya nag-aksaya ng gasolina habang nakahinto. At the same time, naging eco-friendly pa. And speaking of fuel efficiency, kaya nitong umabot hanggang forty-five kilometers per liter. So depende yan sa rider, sa throttle habit, and sa road condition na rin. And pagdating naman sa looks ng Yamaha Mio Aerox mga tol, ano? So sabi ng iba na pag-iiwanan na daw tong Aerox dahil napakarami na kasing lumalabas ngayon na maxi scooter o sport maxi scooter na iba-ibang brand. So yun nga, may nagsasabi laos na daw. So ewan ko lang kung talagang totoo, pero para sa akin ay hindi naman dahil Yamaha yan eh. So matagal na to sa market kaya siguradong subok na at talagang maasahan natin to araw-araw. And pagdating nga sa looks ito mga tol, syempre sport maxi scooter, andito yung pagka-sporty at aggressive looks niya, no? Lalo na dito sa pinakaunahan niya o dito sa front end, may mga sharp design siya dito sa gitna, pointed, and sa magkabilang gilid na to. So talagang sharp yung design niya, no? Para siyang may palikpik o pangil dito, no? So ang nagustuhan ko dito, parang meron siyang built-in na winglet na nakadagdag din talaga sa aerodynamics niya. Pagdating naman sa part na to, no, talagang napaka-premium ng design. So lay-, by layer yung fairings niya dito, no. So dito sa gitna, ibang layer yan, at yung magkabilang gilid naman na white ay ibang layer na din ng fairings. So dito sa part na to ng fairings na to ay magaspang yung texture niya. Then pagdating naman dun sa magkabilang gilid, matte finish yung paint niya. And meron tayong decals dito na Mio Aerox S at may mga lines tayo dyan na gray and red. And dito naman meron tayong decals na Yamaha. So itong part na to mga tol, ibang layer na din niya ng fairings, ano. Then pagdating naman dito sa side profile niya, premium white, ano, talagang bagay na bagay yung pinangalan dito ng color. Talagang napaka-premium ng kulay. Kahit puti lang siya, talagang ma-appreciate mo yung pagkamat niya. And yung graphic design niya talagang napakaganda rin, ano.
And meron din siyang cut dito ng fairings. Then meron din siyang decals dito na one five five at V V A or variable valve actuation. At meron din siyang emblem dito ng Yamaha. At pagdating naman dito sa part na to sa bandang gitna sa side profile niya, meron tayong decals dito na Mio Aerox S. At talagang mapapansin din natin dito yung fairings niya na pa letter X. So maganda yung pagka-white niya mga tol, eh. Hindi siya katulad nung sa pagka-matte nung Click one sixty. So ito kasi parang may pagka-glossy pa yung datingan niya, pero matte finish siya. So yan, talagang makinis-kinis siya, hindi siya magaspang. And meron tayong decals dito ng liquid gold. At dito sa pinakalikod niya, meron tayong emblem dito ng Yamaha. So balik naman tayo dito sa front end, sa mismong headlamp niya, L E D na yung ginamit dito, ganun din sa mga daytime running lights niya, no, na nagbigay din talaga ng angas dito sa front end. At pagdating naman sa mga turn signals, dito siya nakapwesto, tapos bulb type pa rin yung ginamit dito. Pagdating naman sa front fender natin, talagang napaka-sporty rin ang design. Meron siyang decals dito ng Yamaha, and dito sa gilid meron tayong decals ng A B S. And two-tone siya, no? Ibig sabihin white dito yung pinaka-body color niya. Then pagdating naman dito sa gilid, yung parang pinaka-patilya niya. So may texture siya na magaspang. So magkahiwalay sila, magkaiba ng layer yung fairings. And of course, naka-telescopic fork tayo sa front suspension, at ang maganda rito, meron siyang cover dito, no? So iwas talsik din yan ng mga bato o kaya mga buhangin. So dahil dyan, mas tatagal yung buhay ng inner tube ng front suspension natin. So malaking tulong din yan. And pagdating naman sa brakes, yan, naka-disc brake tayo dito with single piston caliper, at yun nga, meron na siyang A B S or anti-lock brake system. At pagdating naman sa mags niya, meron pa siyang decals na Aerox S, ano. And pagdating naman sa gulong, may sukat itong one ten over eighty rim fourteen and naka-tubeless na rin to. At yung riding comfort naman ang pag-uusapan, talagang komportable yung rider dito. Bukod sa komportable yung upuan, eh, talagang maganda rin yung tapakan niya, no? So pwede nating ilipat-lipat yung paa natin para hindi rin tayo masyadong mangalay, lalo na sa mahabang biyahe. Dito naman sa pillion footrest natin sa tapakan ng O B R, ano? So premium din yung ginamit na tapakan dito, alloy. And maganda yung texture niya, talagang makapit pag tinapakan. And yung pinaka grab bar niya dito, dahil sporty yung design ng Mio Aerox one five five, so wala tayong makikitang grab bar dito, no? So ito yung pinakahawakan niya, yung fairings din niya. So talagang napaka-premium din ang design. Pagdating naman dito sa tail light niya, very sleek lang ng design niya, no? So maliit lang siya pero L E D yung ginamit dito, kaya siguradong maliwanag din lalo na sa gabi. Pero pagdating sa turn signals, bulb type pa rin yung ginamit dito, no? And syempre meron tayong ilaw para sa plaka at meron din tayong reflector dito for added visibility na din. Pagdating naman dito sa rear suspension natin, naka dual shock absorber tayo dito, and sa brakes naman naka drum brake pa rin to, no? Pero ang maganda rito, meron siyang brake lock. So magagamit natin yan kapag pumarada tayo sa incline na kalsada. So kapag ginamit natin yung brake lock, hindi basta-basta aabante o aatras yung motor natin. So yun ang kinaganda nito, no? Naka drum brake man siya, meron naman siyang safety features. And pagdating naman sa gulong nito, talagang malaki yung gulong nito sa likod, ano? May sukat itong one forty over seventy rim fourteen and naka-tubeless na rin to. So dahil naka-keyless tong S version ng Aerox one five five mga tol, kapag nagloko yung keyless niya, meron siyang emergency seat opener dito sa ilalim. And ito pa isang safety features ni Aerox, ano, kapag nakababa yung side stand niya, hindi andar yung makina. So kailangan itataas natin yan. Pagdating naman dito sa cockpit niya, talagang premium din ang design. And sa meter panel, naka fully digital meter panel na rin to at equipped na rin to ng Yamaha Connect kung saan pwede natin i-connect yung smartphone natin. And dito naman sa mga switch sa handlebar, meron tayo ditong switch ng stop and start system, yung hazard light switch niya at yung electric push start. And syempre napaka-pogi rin nung nagbablog, ano? Este yung side mirror natin, meron siyang design, hindi lang siya yung basta rounded shape, ano. And pagdating naman dito sa switch sa handlebar dito sa kaliwa, meron tayong high and low beam, yung turn signals at busina. And dito yung menu ng meter panel natin o yung control natin dito sa meter panel. So ito yung sinasabi ko kaninang brake lock, ano. So bale ang gagawin natin, press lang natin yung brake lever, then pipindutin natin. So magla-lock na yung preno natin sa likod. At kapag i-release naman natin yung pagka-brake lock niya, so press lang natin uli yung brake lever. Dito naman sa susian niya mga tol, nakakeyless na tayo dito, tapos sa tabi niya meron tayong button para sa seat opener at fuel cap opener. Speaking of fuel cap opener mga tol, andito na nga pala yung tangke niya, no? So very convenient kapag nagpagas, hindi na natin kailangan bumaba ng motor. And yung tangke niya dito ay may sukat na five point five liters fuel tank capacity. Dito sa kaliwa meron tayong utility box dito, no? And sa loob nito merong power socket na magagamit natin sa mga mobile devices natin o mobile gadget natin. So kailangan lang natin ng U S B port para magamit natin. So talaga napaka-useful yan lalo na sa mga delivery services, ano. So hindi natin kailangan magpa-install ng aftermarket. And syempre napaka-useful din yan lalo na kung maglo-long ride tayo. And dito nga pala nakapwesto mga tol yung cooling system ni Aerox one five five, ano. So meron siyang radiator, and pagdating naman dito sa pinakatambutso niya o sa muffler, so talaga napaka-premium din ng design. Pagdating naman dito sa upuan niya, very premium din ng design. May mga stitches pa siya na color white at may naka-engrave dito na Aerox, ano. So talaga napaka-premium, napaka-sporty ng design. And two-tone din siya, magaspang yung pinakaupuan ng rider at sa upuan ng back rider natin medyo makinis, ano. And maganda rin yung cushion na ginamit dito. So hindi siya makunat pindutin, ano, talagang malambot siya kaya sigurado komportable sa mga mahabang biyahe. Sa ilalim naman ng upuan nito mga tol, meron tayong twenty-four point five liters under seat compartment, ano. So kasya dito yung isang full face helmet at may space pa para sa ibang gamit. Pwede pa natin paglagyan ng maliit na bag or ng jacket, et cetera. And syempre pwede rin natin lagyan to ng papeles ng motor, mga basic tools. And dito nakapwesto yung battery niya. So sa mga malapit sa location na to na balak maglabas ng Yamaha Mio Aerox S na S version premium white, so ang S R P ngayon nito ay one hundred forty-six thousand five hundred pesos at yung installment naman ng balak nyo, ang down payment para dito ay fourteen thousand nine hundred and para sa twelve months ay ang hulog ay fourteen thousand six hundred ninety-four at pag twenty-four months naman ay nine thousand one hundred And thirty-six months ay seven thousand three hundred fifty-five. So dito lang yan mga tol sa Nemar Yamaha Nasugbu branch. Kaya kung malapit kayo sa location na to, pwede nyo itong puntahan dito. Visit lang kayo dito sa showroom nila. Along the highway lang to, tabi ng Mang Inasal at ng B S C Bus Terminal. So kung umabot ka sa part ng video na to, para sa mga subscriber dyan, sa mga solid viewers dyan, so gusto ko lang mag-thank you sa inyo, no? So maraming salamat sa inyo mga tol. And para sa mga bago pa lang sa channel na to, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.